Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
Last November 10, 2023, nang ating makilala ang sarap at pa-healthy effect ng kanilang kakaibang grill restaurant negosyong sinimulan ng isang young entrepreneur. Sa pagkakataong ito, muli nating ibinabalik para alamin ang mga pinakabago sa Very Green Meal Pakulo ng Grill Inasalad. Ang award-winning owner nito and Pro Pinoy Idol, Paolo Andre Billones.
Good morning, Paolo.
Good morning!
Good morning, everyone. Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat.
Okay, balitaan mo kami. Kumusta na yung negosyo mo?
Okay naman po. Business is doing good. Currently exploring po kami sa different kinds of menu strategies. Continuous pa rin po yung promote namin ng healthy balanced diet. And ayun po, like what you said, sir, adding more colors and greens sa salads. And yun po. Continuous din po kami sa farming ng mga tomatoes whatsoever. We make sure na it's farm to table. And gumaganda rin po ang sales as time goes by.
So, kumusta naman yung farming mo? Ano-ano mga vegetables ang tinatanim mo? Alam mo, that is now the future. In fact, yan ang mga sinasabi ko sa mga kaibigan ko. Ang future ngayon ay farming. Why? Nag-i-import tayo ng onions, nag-i-import tayo ng garlic, nag-i-import tayo ng potatoes, nag-i-import tayo ng carrots.
Yes.
Halos lahat ng gulay ini-import na natin. Imagine mo, we are supposed to be an agricultural country.
Exactly.
Mm-hmm, exactly.
Ako naman, naintindihan ko yan because of land reform, nawala kasi yung corporate farming, wherein talagang yung mga corporations na yon, sila nagde-determine kung anong itatanim. So, bumalik tayo sa traditional, alam mo na, traditional crops like rice, corn, copra, and then sugar.
Yes.
So, ikaw naman, maganda yung ginawa mo, integrated, nagtatanim ka, at yun din ang ino-offer
Mm-hmm.
Opo.
mo. Di ba? So, kumusta naman yung farming natin?
Ay, ayun po. Continuous pa rin po, bali in-improve din po namin yung pagdadagdag ng mga veggies like cherry tomatoes. As of now, inaaral pa po namin yung mag-add din ng microgreens. Ayun.
Microgreens.
Yes, mag-a-add din po kami niyan para incorporate din sa salads. Yes.
Alam mo, merong napakamahal na vegetable, no?
So,
Yung parang lohon chay. Ang presyo niyan ay 1,000 pesos a kilo.
ooh,
Mm-hmm.
Sobrang mahal, ini-import yan from China.
wow.
So if you can get probably the seeds of that and then plant it here, you can supply the restaurants, the authentic Chinese restaurants, maybe at half the price, 500 pesos a kilo.
Opo. Mm-hmm.
They would appreciate that. Ang sarap ng gulay na yon eh.
Yes.
Mm-hmm. Sana matikman natin yan.
I was able to taste that doon sa Chinatown.
Mm-hmm.
So,
Menos gastos din po talaga, sir, kapag ikaw mismo ang nagpa-farm at the same time. Pag ikaw ang nagpa-farm, freshly harvested every day, hindi na siya galing from somewhere else sa sobrang layo.
Yes.
Yun po ang ano, yes,
May assurance sa quality.
some of my friends are asking me, "Sir Boss, pwede tayo mag-import ng carrots?"
quality po talaga.
So I asked BPI kasi hindi ka naman makakapag-import ng vegetables kung without the PI2 approval ng BPI.
Mhm.
Sabi nila, "Oh, pwede, Sir Boss, pero manggagaling sa Australia." Nako, sabi ko, by the time darating dito, bulok na yon. So kung China kasi one week, pag Australia isang buwan. Di ba? Pagdating dito niyan, ay talagang bulok na yung carrots. But yung carrots naman sa Australia, talagang giant. Even yung leeks nila doon, giant talaga. But I want to discourage that. We are an agricultural country. Dapat we should develop this kind of plants, yung mga vegetables, fruits. Like for example, coffee. Nag-import tayo. 90% of our consumption ay imported. Eh, pwede naman tayo magtanim dito sa Pilipinas.
Kaya.
I think the Department of Agriculture should really stay focused on these items, yung mga high-value crops na yan. So, okay, meron kang tomato, may lettuce, ano pa?
Lettuce, microgreens, cherry tomatoes, basil, all kinds of greens, sir.
All kinds of green.
Via Kratky method po ako. Yan.
Saan?
Pechay, meron ka ba niyan? Kasi mayroon dito sa DZME.
Pechay, kangkong. Yes, continuous din po kaming mag-explore sa all kinds of produce. <laughs>
So, gaano kalaki na ba yung tinaniman natin ng vegetables?
After here,
Ay, wow.
Okay, aqua, that's what you call aqua culture, no?
Oh. Aqua.
aquaculture po siya.
So, ilan na ba ang greenhouses? Gaano kalaki na?
Sa ngayon, sir, since urban farming, sa lupa lang ni Mami kami nagtatanim, it's 190 square meter and yung na-consume ko po sa land is 80 square meter.
Oh, pero
Continuous po kami mag-expand.
Sa bagay naka-layered.
Dagdag lang po ng dagdag ng tuna boxes, ng space, and then once na may matutunan pa na bago, doon po namin siya in-explore, susubukan.
are you not planning to put up greenhouses outside of Metro Manila? Let's say you have a 1 hectare land. Nako, ang laking pera na yan.
That's true, sir.
Actually, yun ang goal. <laughs> Yun po ang goal na mag-expand pa. And also magkaroon ng opportunity na makapag-supply din po sa iba since having a greenhouse, hindi mo na kailangan gumamit ng pesticides or any kind of chemicals para makontrol yung mga pest problems kasi within the greenhouse po siya protected. So mas fresh na fresh and mas safe po yung mga crops natin.
Ah, yeah.
So kapag nalaman po ng mga tao na ganun nga ang ating mga halaman, mas ma-encourage po silang bumili, especially sa mga local farmers. At pag marami pang natutong mag-urban farm, mas maganda po para sa ating mga Pinoy na gustong maging much more healthy
Totoo yan. Totoo yan. Hindi lang Pinoy, kung hindi all over the world, people are very, very health conscious now.
all over the world. Yeah. Opo.
Gusto nila organic, gusto nila yung, tama yan, pag organic, walang pesticide yan. Bawal ang pesticide yan kasi that's inorganic. And they are willing to pay a good price for organic products. So I hope na mag-expand ka niyan so that you can make more Filipino healthy.
Yes.
Kailangan mo siguro mga 2 hectares or 3 hectares.
Yes, yun po ang goal.
Kaya mo nang supplyan yung Metro Manila.
Correct.
Yes. Hopefully, if may chance na may magkaroon ako ng partner na, kasi wala naman po kaming lupa na ganun kalaki. <laughs> But hopefully soon magkaroon ng opportunity and expansion, i-incorporate with Grill in a Salad and promote low carb diet, keto diet, vegetarian diet, much better po. <laughs>
Okay, tama-tama.
Correct. At tumat.
Yung guest namin ngayon eh, keto pastries eh.
Sang-ayon agad. <laughs>
Yes.
Talagang pang-healthy na tayo ngayon. Kaya simula ngayon dapat ganyan ka na, Diyosa, ha?
Mukhang liliit na ako.
Di ba? Kailangan lumiit.
You are what you eat po talaga, sir.
No, it's not just liliit kung hindi dapat healthy.
Healthy. May sinabi pa si sir, sabi niya, what you eat,
Yes. You are what you eat.
you are what you eat. Oh, sige.
Oh my God. So, what are we then?
Noted, Sir Paolo. <laughs> Nakakahiya naman, boss. <laughs> Sige na nga, starting today. <laughs>
So, what are your plans now?
<laughs>
Are you expanding your outlet?
As of now, sir, right after first interview sa Pro Pinoy, nung unang invite nyo, na-notice namin yung growth ng market. May mga viewers po tayo na nag-visit.
Wow.
Nakita namin ito sa Pro Pinoy. Nanood kami through Facebook, views, all that.
Wow.
Ang laking tulong din po talaga. Ang laking tulong po sa marketing. And yun po yung continuous namin in-improve marketing since 4 months pa lang po kami, bago pa lang.
And this is a great opportunity din po para continuous din ma-promote ang aming business. And as of now, nagre-renovate po kami to improve yung capacity ng seats kasi nagkakaroon na rin po kami ng problem sa capacity.
Madami ng customer.
Like what you said, sir, una, 25 to 30 packs lang ang kasya dahil pang take out lang talaga yung plano namin eh. Pang take out lang and then suddenly, dumadami na rin po yung nagda-dine in. And isa pa, katabi namin si Mang Inasal. <laughs> Like I said, katabi namin si Mang Inasal. So far, hindi naman po naapektuhan yung sales kasi mas dumadami na rin po talaga yung mga health conscious na sa paligid.
Yes, aha.
Especially mga naghahanap po ng fast food dining area na pag lumabas sila eh, hindi lang busog but feeling healthy din. Natututo na rin yung mga customers namin na minsan hindi na sila nagra-rice, nagsasalads na lang, mga <laughs> ganun po.
Oo nga, and
But still, hindi pa rin po talaga mawawala ang rice. So, nag-add on na rin po ako ng only rice. Naglagay na rin po ako ng only rice para sa mga mahilig sa mga rice din talaga. <laughs> Hindi rin po talaga maiiwasan.
saan ulit yung pwesto natin?
Located po sa Bulihan, Cavite, Block 7, Lot 275. Ang known location po namin is katabi ng Mang Inasal and harap ng Novo.
That's the strategy.
<laughs> Landmark.
Tatabi ka.
Yun yung strategy niya. Tinabi niya sa Mang Inasal para makita yung kanya, kung puno yung Mang Inasal, doon pupunta.
Ipapakilala pa lang po.
Ngayon, siya na ang puno, ang Mang Inasal, wala na.
Correct.
<laughs> Yun din po ang biggest goal.
Nako, ang galing mo talaga mag-advise, boss.
Hindi, siya yun, siya yun.
<laughs>
Ah, magaling din, Sir Paolo.
It came from him.
Okay.
Magaling.
Ay, paki-invite ulit natin sila, Sir Paolo, kung paano sa kanila pupuntahan.
Through Facebook po, kung gusto po nila mag-order via online, pwede po kayong mag-visit sa Grill in a Salad. Facebook, chat lang po kayo doon. Also, plan na rin po namin mag-apply sa Lalamove, Food Panda and all kinds of courier, food courier para at least yung mga gusto pong mag-order sa mga malalayo, kaya na rin po nila kaming ma-reach out.
Any plans of putting up a branch or making it into a franchise?
I think there are more improvements na kailangan pang mapag-aralan, sir. But looking forward para maging franchisable ang business namin.
I'm sure it will be franchisable kasi unang-una, yung salad mo talagang organic yon. Ngayon kung makapaghanap ka ng free range na manok, mas maganda, di ba? Yung rice mo na lang ang kailangan organic eh. If it will use my fertilizer, the double harvest, then you'll have an organic rice.
Uy.
Exactly.
Di ba?
Exactly. Ganda, ganda.
So mag-usap tayo kasi may mga kaibigan din naman ako na may mga vacant lot sa BF Homes pa.
Mm.
Oh.
Ooh.
So mga 250 square meters yun. Pwede mong gamitin muna pansamantala.
Urbanized talaga.
Di ba?
So, kailangan mong bumalik, Sir Paolo.
Yes, sir.
Oh.
Yes.
So, yan.
<laughs>
So once again, can you invite our viewers and listeners na in the future mag ano ka ng franchise, magde-develop ko if it is already franchisable, and then you can always invite them.
In-invite ko po kayo, everyone, na subaybayan ang Grill in a Salad. Soon, we will be franchisable, adding up a branch. As of now, focus po namin ngayon yung first location namin, but eventually, we will be franchisable soon and pag-aaralan po natin ng paunti-unti pa.
Ayan, ayan, kaya Mang Inasal, humanda kayo dahil tatabihan kayo.
Mang Inasal.
<laughs>
O, tapos, oh, huh? Tama naman.
Tatabihan kayo.
Ganun pala dapat strategy, boss, no?
Well, gano'n naman. Like for example, karamihan like food street.
Nandun lahat.
Pupunta yung tao doon dahil lang nandun yung food. Food street. So, oh, subukan nga natin to bago ito, tikman natin. That's the strategy.
Pansinable ka na rin. Anyways, baka may mga babatiin ka, Sir Paolo.
Binabati ko po yung family ko. Wala po sila ngayon sa house and on the spot din po kasi to <laughs> si Sir Andres. Mga brother, sisters, everyone, Pro Pinoy viewers, patuloy po kayong manood ng Pro Pinoy. Marami po tayong matututunan dito, especially sa business side. And kay Sir Andres, kay Kuya Jay, what's up? Maraming salamat sa opportunity and sa mentoring, sa mga mentors dyan. Cong Butch, maraming salamat. That's all po.
Okay, so thank you very much, Paolo.
Ayan.
Sa
Thank you very much, sir.
Thank you.
Grill in a Salad.
Inasalad. <laughs> Ayan.
Hindi inasal. In a salad.
Inasalad. Inasalad. Ayan. Maraming salamat, Sir Paolo. And kailangan mong balikan si Cong para sa pag-uusap ninyo.
Yes. Yes, soon.
Thank you!
Yes po.
Okay.
Thank you. Thank you, everyone.